Santol mo lang nakikita ko.
Wala, bre.
Wala, Brett.
Ano, pre? Santol? Ayan nyo guys.
Oo, ayan, ayan, ayan.
Abo! <laughs>
<laughs>
Ah, pre, kailangan talaga niya kalibit, pre.
Gatunog na gilitin.
Saka mo pakuluan. Ba, isa.
Pagkakulo na itapon.
Tapon.
Yung karne lang ang iluto. <laughs>
Yo, what's up mga karabas? Good morning. Good morning baba. Dito tayo sa puno ng ano, ng langka. At ito ang ating anihin. Pero hindi itong bunga ang gugulayin natin, kundi ito.
Kakaiba. Oo. Yun.
Talbos.
Talbos.
Bago yan, pre ah.
Wow. Pre, kasama natin. Harabon. Harabi. Salaman. Pungloy. Mr. Nice Guy, ang kameraman natin, si Daddy D. O, tara, magpitas na tayo ng dahon ng ating lulutuin.
Pre, kumusta yung huling kumain yan?
No, buhay pa naman.
Ano ko ito kay Gay?
<laughs>
Tinatanong ko siya kung kumain na ba siya niyan. Hindi pa rin daw eh. Ay, okay.
Si Pungloy, mukhang malungkot. Si Dalaman, sobrang saya.
Paano yung ano mo, pre?
Okay pa.
Eh, mala na sila magkwento kung bakit.
Baga.
<laughs>
Wala kayo sahog dyan, pre?
Siyempre masaya ako.
Meron, may tawag yan, oh.
Andito yung aking pag-ibig.
So, oh, kaya mo?
Eh siya, nasa Hong Kong eh.
Kaya nga. Para doon na yun, oh, yung ganda, oh.
Oh.
Naimis niya eh. Saan? Ato?
Ito. Tara.
Saan banda, pre?
Ito. Yan, ito.
Gagawin niya lang namang laurel yan eh. Ibibilad niya, tapos gagawin laurel. <laughs> Sa adobo.
<laughs>
<laughs> Ay, laurel. Alam ko na yan. Ayaw lang malamigan yan.
Yan.
Pakalamig kasi.
Yan, yan. Dahon.
Ito no.
Yan.
Ah, yun oh.
Ayun, sariwa.
Kalahati dyan. Yan.
Ayan ang mga asbong.
Oh, pag may packet ko sila, taas, taas.
Kala ko panlanggas na to kay Gay. Ah, ito pala yun.
Wala baka napungusan, langgas ron.
Ito guys. May inaano ni Kuya Igay.
Yung pala, kaya ano.
Yan.
Gagawin lang naman itong mga karabas na laurel. O, tama na to. O, laurel style. Yun lang, tapos karne ang ulam. <laughs>
Tingnan natin ang gawa ni Kuya Igay.
Magaling daw to eh. Ba't di ka nagaya sa ilog, pre?
Ha?
Baka pang ano na naman to, pampawasak na naman ng kinabukasan to ha.
Malamig, malakas ang hangin yan.
Bule, <laughs> ng bule.
Nambuli ha, ay.
Hindi.
Dala na pa naman ako dyan.
Tao.
Galing na pa man.
Magaling ka na.
Ay, sirain ulit.
Sirain ulit.
Kahit medyo malaki-laki na pre.
Oo, basta medyo
Ilan ba kailangan mo, pre? Mga isang kilong dahon?
ang dami yun, kalahating kilo lang.
Hindi makakalating kilo ka dito. Habulin tayo ng kay Ubi dito.
Hindi na lang.
Kaya, mas pabor ka dito.
Pusilin tayo dito pre.
Ha?
Pusilin.
Kat ka po.
Hindi makakita, malungkot siya.
Bakit pag eh?
<laughs>
Ay, walang ang dahon, yun ang bulaklak sa dulo.
Sige, tabi mo mamaya.
Ano?
Dahil pa ulit ako. Pre, ubusin mo natin to. Dahil
Di ba ganyan yan? Yung isang magulang pwede na muna yan, yan, yan. Hindi.
Nakabas naman to siya.
Ito pre, hindi pwede to.
Malambot-lambot pa.
Yan, yan, yan. Okay yung itim na.
Ito siya pwede na.
Pwede po.
Ganito, sure ka? Ito?
Yan! Yan talaga magaling-galing ni Rabo.
Mga pre.
Yan ang paborito na sa Ileng.
Ikaw?
Oo, ito, ito.
Ah, pre, nakit na, pre, nakit na.
Ang tapal daw sa noo.
<laughs>
Maliliit lang sa nga na ito kay guys.
Mga kaharabas natin dyan guys, merong mga langka sa bahay.
Tuloy.
Ah. Abangan natin itong gagawin ni Kuya Igay na to.
Sabi nga nila, magka-chariot pa daw eh.
Liit lang sa pre, baka.
Kaya siguro, ano yun pre ah? Ikaw pre, magaan ka eh.
Kaya mo.
Baka ikaw naman pinakabata dito.
Ay, hindi yan.
Kung ano?
Bagsak yan. Baka madublihan ng bukol niyan.
Liit lang sa nga pre, oh.
Hindi. Hindi ako mag ano sa ano. Papa.
May kurente pa naman, no? Hindi yung kurente, oh.
Saan?
Bangka to.
Uroy.
<laughs>
Yan, delikado.
Live.
May nalaman ako dyan.
Meron palang bago dito, ano kaya?
Ay, pala, oh, dami pa, oh. Ito, oh. Ano?
Pre, ba't wala kang brief, pre?
Ito pa, oh, pre, dami.
Saan?
Ano?
Baliin mo na.
Wag.
<laughs>
Santol mo lang nakikita ko.
Ah, pre.
May santol?
Oo.
Nakashort ka lang ba, pre?
Oo.
Wala, break.
Wala, pre.
Wala, pre?
Santol? Ayan nyo guys.
Oo, oh, ayan.
Abo! <laughs>
<laughs> Ayaw rin niya eh.
Santol? Sa ilog lang yung lubid niya eh.
Sa ilog ang prep dito hindi.
Hirap na, pasukan ng ano po.
Tubig.
Pang kasama yun sa taktika pong para makahuli ipon.
Pamain pala yung pom.
Malakas mga akit yun ng ipon.
Nyari bulate, no?
Yari bulate sa ano, lalim.
Kaya pala dahil natin nahuli si Pong kahapon, pre.
Kaya nga pre, ning, kaya gayahin mo yun ha.
Mga karabas, nandito na naman ako sa Team Ilog kasi Team Dagat, masyado na naman daw masaya dun eh. <laughs> Tama na, sobrang saya na namin dito.
Andun yung dalawa eh.
Binila.
Yung ano, yung dalawang masaya andun eh.
Oo.
Uy, hilos ko.
Duda ako dito, madagta na naman to.
Wala yan, pre. Ano natin yan, tawag ito.
Ay, may papaya man ako to. Kontra din to yan.
Yeah, hindi ka mag-ano dyan. Tawag ito? Yung madali dyan, pre.
Ito daw guys ang kailangan natin ibigay.
Madali sa'yo.
Alaman natin yan mamaya.
Huwag mag-alala.
Ayan. Naghanap kasi kami guys ng puno. Yung iba kasi malalayo. Ito yung pinakamalapit kila may papaya. Papaya ano to pong? Singko? <laughs> Papaya singko. Layo.
Papaya 8.
Papaya 8.
Ito lang, mayroon dito ano.
Pre, taas mo na.
Oh, pre.
Ah, mahulog ka ah.
Malamang talaga to bukas. Ano ganito?
Ano?
May dagta to eh.
Hmm?
Mawala nagta na yan po.
Hindi, bukas yan, 110 na yan. 75 lang ngayon eh. <laughs>
<laughs>
Wala din talaga sa kabila.
Daw hindi matupad ang pangarap doon kaya.
Wala. Malungkot na.
Tupad eh. Mga nakaraan nga magkano kuha sa'yo pong?
5.
Benching ka? Oo. First time yun po nga.
Diba pala eh.
6 lata ah.
6 lata.
<laughs> Okay na naman, 4 lata lang.
Nabayaran naman yung ano po ah? Nabayaran naman yung punla, ay yung ano, buto.
Damo.
6 lata ah.
Anong lata ate?
Tama na to kay Guy.
Pwede siguro tayo, dami na.
Bo?
Madagta na yan.
Ano yan?
Dagta na yan.
Natanggal ang dagta na yan.
Medyo mahirap na eh. Ano yan?
Hindi, wala dagta yan.
Iire.
Ipit fuck.
<laughs>
Talagang dinamihan pa eh.
Wala dun sa kabila.
Saan pa may langka?
Bakit kaya ganun? Kapag wala talaga doon, oo.
Walang may langka dyan sa buhangin pa?
Wala talaga eh.
Siyempre. Oh.
Ah, pong, pong, pong.
Meron sa buhangin, may mga talangka.
Wala na ibabaga mapuputan?
<laughs> Pero langka, wala. Oh.
Langka. Sila Raymond, wala din ano.
Meron doon ano, yung malabanos. Mga igat.
Tayo malabanos do.
Marami na pa.
Doon, kay Tatay Rene pa.
Oh, wala yan.
Yan yan.
Ano?
Di pa to?
Kulang pa?
Bubagay, dami na yan.
Saan pang baga mo?
Kunti lang yata na nangyari.
Wala na yan.
Diyan sa may pinamanaan lang meron eh.
Tayo yun.
Tayo.
Doon sa katropa mo doon pre, yung nang bike kayo?
Layo eh.
Ah.
Tayo nga.
Yung ano,
Dami doon.
Kinuha namin ng langka.
Yung umuwi kang nakatricycle.
yung daw maiyak ka na kay Toto Naldo baga. <laughs> Sobrang inis.
Sobrang init.
<laughs> Maiyak na siya eh.
Robert.
Dalang lang talagang puno ng langka, no?
Naglipa na. Tingin tayo doon, kabila.
Yun na sa kabila.
Dito pong.
Ito, meron pa.
Hindi, may nakita pa sa nila.
Laki ng kamatsili naman sila.
Oo nga.
Pre, yung bunga, di pwede pre?
Hindi.
Oh, daming bunga oh.
Ito, pwede na siguro. Pero ito hindi, yung mga ganito makikinis, dito magtutuloy. Ang ano yan, ito magtutuloy ito.
Dami no?
Ito.
Patay bunga.
Ito magtutuloy ito. Ito. Ito hindi. Mga makinis na ito.
Tataasin niyan po ang ano. Matigas eh. Tigas na langka. Tigas oh.
Saan mo matutunan pre kainin yan pre?
Manggahan ito, oh. Yung munggahan dali nila. Oh. Oh. Oh, huwag mo sabihin hindi ito pwede.
Hindi eh.
Ah, mura yan.
Yan nga, ganda. Pwede.
Apa nga? Isang kumo pa to.
Ano, pwede na to?
Okay.
Ayos na?
Dami na yan.
Okay na yan.
Yan.
Pwede na daw to.
Okay na ito mga karabas.
Talbos nga ng kamuti, ganyan lang rin di ba pag ginalagay?
Oo.
Tara.
Tara, magluto tayo.
Ah.
Bilad mo lang pala sa araw yun eh.
Tawagin lang daw si ano, si Unyok tapos si Matt para maging masaya.
<laughs>
Sila lang kulang dito para maging masaya.
Yung mga karabas, may nakita tayong bayawak dito. Ay, tumakbo!
Wow! Tumakbo na.
Mabilis!
<laughs> Napitikan.
Hindi masyado.
Hinintay-hintay niya pa ako.
Tago na.
Ano yan, Dad?
Bayawak.
Yawa.
<laughs> Sige.
Diyan lang yan. Diyan sa unahan yan.
Wala na yung pong.
Ha?
Wala na yan. Plastic na yan.
Yawa.
Diyan lang yung unahan, Dad. Dito kayo.
Yung mga karabas, may bayawak tayong nakita rito eh. Kaso naktakbo agad, hindi natin na pitikan.
Mga karabas, update natin ang ating munggo na tinanim ko din eh, oh.
Ayun.
Yan na siya, oh. Ganda ng mga ano.
Mga bunga na.
Sa tulong ng Amino Plus.
Ayun.
Talagang, oh, tingnan nyo yung kapangyarihan ng Amino Plus. Palibasa siya katabi ng munggo. Siyempre, pag spray ko ng Amino Plus, natatamaan siya. Oh, ganda rin, oh. Walang patubig-patubig yan. Oo, oh, napakaganda ng damo eh. Ito mga karabas, yung ano, pintog na pintog.
Ayun.
Pintog na pintog ang kanyang ano.
May malalaki na.
Ano pa lang yan? May 2 buwan na ba ito? Wala, ano? Isang buwan isang buwan at mahigit.
Hindi pa November.
Yan na po siya ngayon.
Magdadalawang buwan pa lang.
Oh, yan na po siya ngayon.
Ayun.
Medyo madalang ang pagkakaano ko. Gawa ng sa pinagdaanan lang ng harvester yan, pero I hope na marami tayong mapakain ng munggo. Yan.
Lawak nito oh. Ang hektarya.
Yan, sa hektarya po yan.
Ang mamimitas naman dito yung mga nagtanim din, nanay ni Naldong Putik, kapatid ni Naldong Putik, tapos yung muntik nang naging biyanan ni Harabon, and many more. Kailangan kasi marami talaga mamimitas. Ang labanan naman namin dito mga karabas, mamimitas sila, gigiikin namin dyan, hati. Kung halimbawa maka dalawang balde sila sa maghapon, tig isang balde kami. Ganun yung pinakaupa ko sa kanila. Sabi nga ng iba, sabi nga ni Jimar, doon daw sa Calintaan, sa unang pitas na maraming bunga, tersya. Kumbaga sa tatlong balde, dalawa sa may-ari, isa sa'yo. Sa makatuwid, sa anim na balde, dalawa lang ang mapupunta sa naimitas.
Mataas.
Iniba ko para, kumbaga para makatulong-tulong din tayo dito sa atin. Sa anim na balde, tatlo kanila, tatlo akin. Malaking bagay na rin siguro yun.
Hati, hating kapatid.
Hati-hati. Oh, maganda na, maganda siya oh. Wala siyang ka ano-ano. Yan muna ang ating update. Libutin naman na natin ang ating pakwanan na sa awa ng Panginoon, kanina ay nabili na. Meron ng may-ari.
Yun na oh.
Ito naman po ang update natin ang ano ni Ipman. Si Ipman ay wala, nandun siya sa Ambulo, may hapon pa ang uwi. Papakita natin sa inyo. Ito po ang mga pakwan ni Ipman. Ganda. Pupunta na rin ito mamaya ng buyer ko. Kailangan hinihintay pa ni Jeffrey si Ipman nga at nandun sa Ambulong pa. Yan, oh.
Kaya na bunga.
Ito yung halo. Stripe niya to eh.
Ito.
Oh, ganda. Ito yung malalaki niya. Tago din eh. Na.
Ay, bunga no?
Ay, bunga na. Ayan.
Yun, laki na oh.
Malaki na. Ito pa din ang pangarap ko talaga. Ayan o.
Hindi ko na.
Sa 8 kilohin.
Yun oh. Ito, laki.
Yan, hanggang dyan yung kay Ipman. Hanggang sa green na yan. Hanggang dyan. Hanggang sa may dilaw-dilaw na ano na yan, maluwang na yan. Baka puntahan din ng buyer ko ito mamaya. Yung sa akin pala, hindi na sa akin. Doon na kay kuya na biyanan ni paring Melvin. Shout out sa'yo dyan, paring Melvin. Sige ko sa biyanan mo.
Ito naman mga kaharabas, yung pakwanan namin ni Paring Kalbo. Yeah. Kaya lang, hindi na for sale, nabili na kanina.
Stripe naman to, stripe.
Alagaan pa natin yan ng 2 linggo. Pangangalaga natin yan.
Laki oh.
Mga ganyan ang mga bunga niyan. Saka napasanib mga karabas ni Kalbo na parang dagat.
Mm.
Walang palaang. Yan na ano ko, lagi kong pinapangaral sa mga nakakabata. Sa pagpapakwan na kailangan nasa tamang limit ang ating tanim ng pakwan. Isang dipa ang pagitan, 1 metro ang pagitan dito. Tapos yung linyada, saka hayaan mo lang siya, yung waray-waray, maganda ang nagiging ano, nakaka-attract sa mga buyer natin. Pag ang nakikita niya sa iyong taniman ay puro pakwan lang at saka dahon ng pakwan. Pero pag may nakitang mga maraming damo, hindi sila masyadong attracted doon mga karabas. Hindi kasi nila matansya kung ilan ang magiging laman. Pag lumakad kasi ang biyahera din eh, at lumakad ng paganyan yan sila, mga buyer natin, alam na nila yan. Pero kung madamo ang tanim mo, hindi makita ang bunga, takot sila magtawad yan. Baka sila malugi rin.
Mm.
Kaya yun yung naging panuntunan namin ni Paring Kalbo. Ang makikita mo din eh ay pakwan at dahon lamang.
Mm.
Ayan.
Getting verde oh.
Yan. Hanggang doon yan mga karabas, bali sa hektarya yan. At binigay na natin sa magandang, kumbaga natuwa naman tayo sa naging presyo, binigay na natin.
Mm.
At aalagaan naman namin to, ando na, gumagawa na ng kubo.
Ayun oh.
Pabantayan namin yan para hindi madali ni Boy Pandaw.
<laughs> Aktibo na ulit niya.
Aktibo si Boy Pandaw. Matindi yan si Boy Pandaw.
Marami. Oh, laki oh.
Mga karabas.
Grabe.
Yan mga karabas.
Laki.
Lalaki pa yan. Lalaki pa po mga karabas yan. Lalaki pa yan dahil 2 linggo pa yan dyan. 2 patubig pa ako dyan. Eh lang, parang ang nagiging nangyayari dito, sa dami ng buyer na lumalakad, kailangan maka-sureball sila. Kasi alam ng buyer ang mga pakwan na lalaki pa. Kaya kahit na maliliit pa yan, tinawaran niya na yan. Ng presyong hindi ganyan kalaki, presyong malaki na. Kaya dapat hindi natin na porke na ano na nila, na taraan na nila, eh pababayaan natin ay hindi. Kawawa naman sila rin, mga buyer natin.
Maganda kumita din sila. Parang sinabog. Parang sinabog na buhangin. Yung buhangin, ganun kalalaki. Ay, ganda.
Oo. Kalaki.
Tansya ko mga ano na yan, 10 kilo.
Oo, meron yan. Laki.
Yan lang muna ang update natin. I-update natin ito pag ilalagay natin sa truck.
Yeah. Kabilang side. Sibuyas. <laughs>
Diyan ako tako.
Dami sibuyas dito mga karabas, oh. Ito kabilang side.
Pero hindi na siya makakaabot sa atin yung pang-spray ng laso niya.
Oo, makakaani na yan eh.
Eh, magulang na tayo. Merienda pala mga karapas eh.
Oo.
Ay, hati-hati ito.
Mamarin tayo. Dalawa pa ganito.
Wala eh, isa lang yan pre. Dala siguro, dala nila.
O, ikaw muna.
Di ikaw na.
Balat ng bawang.
Ah, si Papa P.
Oo nga.
Bumili ng ano si Pongloy guys. Tubig. Yung lahok niyang karne pre, asan na?
Supot kanina.
Diyan na.
Oh, pre.
Mais tayo guys, mais.
Yun, merienda na, oh.
Yung ano tayo pang gisa.
Mais mga karapas, mais, mais.
Meron kaming ano guys, ito na yung langka. Saka parang konti, nagdagdag kami ng mulberry.
Yun.
Ayun na masarap.
Dagdag.
Mix yan. Ano namin.
Dito nyo lang makikita yan mga karabas.
Para bukas daw isang bagsakan na talaga.
<laughs>
Punit.
No, pre oh.
Punit kung punit. Hindi yan pre. Wala ko.
Yung sinabi ako doon na ano, na papaya.
Hindi yan mapunit.
Saan na naman, pre?
Oo.
Sanay na.
Pag, ayun na. Nata, dapat pala nauna na tayo.
Ay, kuno na to bro.
Yun na, ito muna yung ko.
Nagpakuluan tubig, pre.
Oh, puno na.
Yun.
Di, gilit-gilitin ko muna.
Hmm?
Ito pre, pang merienda to pre.
Saan? Yarabos ng merinda.
Anong maganda yan?
Parang.
Ito nga oh.
Doon may ano na yan ah. Tubo.
Ha?
May tubo na.
Ay,
Yan nga talaga.
Masarap yung bukag.
Bukang nga kainin niya talaga.
magugulat ka sa laman na yan, dad.
Para manangin nga ah.
Ito ka pre oh.
Sayang yan, dwarf pa man yan. Dapat itanim na natin.
Dwarf.
<laughs> Hindi yan dwarf.
Tubo lang.
Meron pa nga ako dyan tatlo oh.
Yun! Buksan natin!
Ayun, maganda. Abo, sobrang laki na yun.
Sa akin may dwarf ako doon.
Ewan ko, tatanim pa yung tatang. Ano sa gilid lang.
Laki ng buwan na yan, ganyan kalaki oh. Puno.
Sarap.
Gatunog na to ha.
Ah, pre, kailangan talaga niya kalilit, pre.
Gatunog na gilitin.
Saka mo pakuluan. Ba, ayos ah.
Pagkakulo na itapon.
Tapon.
Yung karne lang ang iluto. <laughs>
Kinuha lang pala yung sabaw, pre.
Tapon rin sabaw.
Tapon.
<laughs>
Tapon to, sabaw ng tapon. Sa una.
Tapon lahat.
Ano yun, dahon lang kukunin mo?
Oo.
No, wala isusansya.
Hindi ah. Ganyan. Parang gabi ba?
Kakaiba talaga tong recipe mo.
Tama mo na yung dahon pag tinapon mo. <laughs>
Tama yung dahon.
Yeah, pati dahon.
Iwan mo lang yung karne, pre.
Eh, sarap yan. Tingnan mo mamaya.
Sa totoo lang, ilalaga lang naman yung mga karabas at itatapon din. Yung karne lang lulutuin dyan. Para lang may makontent. <laughs>
Hindi ah. Tingnan niyo mo.
Suko sa ilog, pre.
So, malakas ka mo hangin. Malamig.
At saka yung garter ng mga briefs namin ay medyo nangangati na. Pahinga mo tayo isang araw at nang matighaw-tighaw naman yung kate.
Tapos bukas, ilog uli.
At least naka-recover na, nakapahinga ng konti.
Ang dami din.
Dami. Pero pag pinigay mo yan, unti na lang.
Napipigil pa.
Para mawala yung ano eh, dagta.
Para parang papaya.
Yung dagta.
Ay, sabog talaga ito pag hindi mo tinanggal yun. <laughs>
Ikaw ang unang-unang maapektuhan. Eh, ikaw ang may ganun din eh. Gusto mo magkainan tayo ng sili, pre, oh.
Takot ako sa sili.
<laughs> Yan na naman ako, ah. Joke lang. Kayabang na naman eh.
Yari kagi. Yabang ka na naman ah.
Makarmahan na naman eh.
Yan mga karabas, ito na yung dahon ng langka. Pakukuluan muna natin.
Ang lasa niyan, pre? Ay, what? <laughs>
Parang ano din?
Lasang langka?
Parang hindi.
Nagaluto
Parang ano siya?
Halos gabi.
siya. Ah, parang gabi?
Oh.
Ah, nagaluto na pala kayo niyan talaga dati, no? Yung si Lula mo, yung nagpa, si Eh, yun yung kasama magluto.
Hindi, iba yun.
Nanay niya yun.
Nanay ko yun.
Ay. Yan ang masarap yan, yung ginabuksan ni Arabi.
Oo.
Buwan na ang bini. Huling kain ko niya, Christmas party pa eh.
Tagal na.
Mm.
Wow. Buti merong pork. Uy.
Wow.
Uy, purong laman ha.
Laman na laman.
Purong laman.
Loma.
May cube lang.
Pakamahal ng sahog mo, pre. Ginto to, pre.
Hindi nga kami makabili niyan eh.
Pati kamatis siyempre yung ginto oh.
Tatlo lang ang kamatis. Ano tayong ibang datulan?
Tulungan kita. Saan yung sibuyas?
Yun oh. Babad.
Nabasa yun, pre.
Straight from the heart.
Maganda to kay Iggy pang paliyabo.
Ay.
Usok yan.
Hmm?
Musok. Sa bangka, yan ang ginagamit.
Fire starter.
Bago maupo dyan, luto na rin yung iniiyaw mo pag sa bangka kayo.
Mga karabas, ito yung gagawin nating pang gata dun sa recipe ni Pare Igay.
Yun. Fresh na fresh.
Para fresh daw. Ako nagpili na to guys eh. Ganito yung pinili ko eh. May mga ganito. Ito.
Yun oh.
Dami kasi doon kila ano, Talite. Bubulok lang rin. Kapal-kapal ay oh. Naliwang kasi ito. Dapat na magsama to dito, di ba dad?
Hmm.
Ang hindi mo ng gano'n.
Konti lang matitira. Baka dahil sa ano na rin yan. Tandaan na rin. Magulang na eh.
Ito talaga na-request ko Igay, yung magulang-gulang.
Kailangan daw yung may dahon daw, ano?
Ha?
Kailangan daw yung may dahon. Hindi doon lasa pag may dahon eh.
Yo.
Kakaiba talaga tong ano na to, recipe na to.
Aro.
Yun.
Yun na.
Yun na. Laki ba ng ano yan? Buwa.
Laki-laki pala na yun.
<laughs> Palos puro balat pala eh. Pre, may iba lasa nito pagka walang dahon, pre.
Oo.
Kailangan talaga may dahon.
Kailangan may dahon.
Mm-hmm.
Ganyan.
Yun eh. May buwa sigurado to.
Liit lang pala. Kalaki-laki.
Kalahati na lang naiwan. Yun. Yun na. Yun!
Ah, <laughs> kaliit.
<laughs>
Amo, iba man tao na. <laughs>
Bango.
Sayang nga eh.
Sira na yan ah. Sira na yan.
Paano ang itsura niya pre pagluto na pre?
Sayang guys, sira.
Ha?
Paano ang itsura niya?
Meron pa naman tayo isa.
Laing style.
Lambot na malambot.
Mm.
Oo.
Malambot na malambot?
Lampot.
Oo.
Mm.
Yung parang nagditikit-tikit, daprak-daprak na no. Sarap ilagay sa igi.
<laughs> Yung parang
Pero wag mong gasakin, eh ano mo lang, yung parang katalbos ng kamote lang.
kagaya sa ina.
Oo, talbos ng kamote style.
Oo.
Ibilot-bilot mo lang tapos pag nagsingaw na, ayos na yon.
Sarap ay.
Parang hindi biniblade ang lalamunan mo. <laughs>
<laughs>
Sabi sa comment, di mo kami maluloko dalawa. <laughs>
Yung bait na naman agad.